Nanawagan si Senador Francis Tol Tolentino sa Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers na tiyakin ang kaligtasan ng mga overseas Filipino workers sa Middle East kasunod ng pag-atake ng Iran sa Israel. Prioridad dapat sa ngayon ay ang mga OFWs na nasa Israel na nangangailangan ng tulong mula sa gobyerno. Mahalagang matiyak ang kaligtasan ng mga ito at kung kinakailangan ay ma-repatriate na agad upang maiwasan na may mawalang buhay kapag lumala pa ang sitwasyon doon. Tiwala si Tolentino sa kakayahan ng Department of Foreign Affairs at DMW dahil tiyak na may nakahanda ng mga itong contingency plans para sa ating mga kababayan na naiipit sa gera sa mga dayuhang bansa. Giit ng senador, tiyakin ang bilang ng mga OFW at mga permanent residents sa bawat bansa sa Middle East. I-assess kung gaano kadelikado ang kanilang lugar at kung anong aksyon ang maaring gawin kapag naapektuhan sila ng kaguluhan sa Israel. Batay sa record ng Department of Foreign Affairs noong 2020, mahigit kumulang na sa 2.2 million na mga overseas Filipinos ang nasa 16 na bansa sa Middle East. Pinakamarami sa Saudi Arabia na mahigit 865,000, sa United Arab Emirates mahigit 648,000, sa Kuwait at Qatar ay mahigit 241,000, samantalang sa Bahrain mahigit 55,000, sa Oman mahigit 52,000, sa Jordan mahigit 40,000, sa Lebanon mahigit 33,000 at sa Israel ay mahigit na 29,000 OFWs. At meron din tayong mga kababayan na nasa Egypt, Libya, Iraq, Iran, Syria, Palestine at sa Yemen. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Advance, Sama-sama tayo, Pilipino.